Yan guys, for today's video, ayan ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa pagkakatanggal ng ating P N P Chief na si General Torre. At hindi pa na nga alam kung ano ba ang dahilan bakit siya natanggal. Ayon sa balita, binigyan ito ng papel ng pagre-resign o pagre-relieve kay General Torre ng sekretary si Lucas Bersamin. Kaya mga kaibigan, atin ang pag-usapan ngayon kung ano pa talaga ang totoong dahilan kung bakit siya nasibak sa kanyang pwesto.
Sinibak bilang hepe ng pulisya si Police General Nicolas Torre the third matapos lang ang tatlong buwang pamumuno sa P N P.
Isa sa mga dahilan ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, ang girian ni Torre at ng NAPOLCOM ng balasahin ng P N P.
Ganyan talaga.
Itinalaga munang O I C ng P N P si Police Lieutenant General Jose Nartatez Junior habang may iaalok umanong pwesto ang Pangulo kay Torre.
Ito na ang baling balita talagang pinaka-best, pinaka-hot issue ngayon sa mundo na sa mundo ng social media. Kaya ayon sa mga, mga comment, ang dami namang mga pangyayari daw na naganap sa Pilipinas. Ito daw ang pinaka, pinaka-controversial bago siya nilagay sa pwesto ni P B B M. So malaking issue itong magaganap kung pagpatuloy na sisibakin talaga itong si General Torre. So marami na siyang nag-alok na magsenador ka na, magpresidente ka na. <laughs> So mga kaibigan, ano nga ba ang totoong issue nito? Ayan, dito sa balita nagsasabi na ang issue ay tungkol sa bangayan o tungkol sa mga hidwaan ng NAPOLCOM at kay General Torre.
Matapos lang ang halos tatlong buwang pamumuno bilang hepe ng P N P, sibak sa pwesto si dating P N P Chief Nicolas Torre the third. Nilagdaan kahapon ni Pangulong Marcos ang utos na nagtatanggal sa pwesto kay Torre. Sinulatan din ni Executive Secretary Lucas Bersamin si Torre upang ipaalam na tinanggal na siya sa pwesto effective immediately. Sabi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na ipagbigay alam din niya ang desisyon ng Pangulo kay Torre.
I have tried to get in touch with him. I made five phone calls last night. He, I think he was in a dinner, but he was in duly informed, uh, properly informed of the decision of the president.
Isa sa binanggit na dahilan ni Remulla sa pagkakasibak kay Torre, ang girian sa pagitan ni Torre at ng National Police Commission o NAPOLCOM. Ngayong buwan lang ay binalasa ni Torre ang ilang matataas na opisyal ng P N P. Kabilang na riyan ang dating Deputy Chief for Administration na si Police Lieutenant General Jose Nartatez Junior, ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng P N P. Si Nartatez nire-assign bilang Area Commander ng Western Mindanao. Pero ang ginawang pagbalasa ni Torre, binaril ng NAPOLCOM na may administrative at supervisory control sa P N P bilang isang attached agency sa ilalim ng D I L G. Sabi ng NAPOLCOM, ang ipinag-utos na rigodon ni Torre hindi dumaan sa NAPOLCOM en banc na pinamumunuan ni Remulla.
So ano nga ba yan ang totoo, ang buong katotohanan? At isa pa, nung pag-alis niya sa kanyang pwesto, nung nasibak siya sa pwesto, siyempre naman, sino pa naman gaganahang pumunta at umattend doon sa bago niyang P N P chief na tinagal, acting chief. So mga kaibigan, ano ba tayo natin pag-uusapan ngayon? So ito lang, sa
Sa memo ng NAPOLCOM noong August fourteen, sinabi nitong bahagi ng kapangyarihan ng NAPOLCOM ang repasuhin, aprubahan, baliktarin o baguhin ang anumang reshuffle sa P N P. Pero hindi sumunod si Torre sa gusto ng NAPOLCOM.
With the recent developments, the President was presented with the facts, and he determined that the best course of action is to uphold the role of NAPOLCOM as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre. This was not an easy choice.
Sinabi noon ng NAPOLCOM sa memo na haharap sa administrative sanction ang hindi pagsunod sa kanilang utos. Pero paglilinaw ni Remulla, walang ihahaing kaso laban kay Torre, administratibo man o kriminal.
He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been, he has not been charged criminally nor administratively. It is simply a choice of the President to take a new direction for the P N P.
Kasunod ng pagkakasibak kay Torre, itinalagang O I C ng P N P si Nartatez. Bago magtanghali kanina, nag-assume na ng kanyang bagong posisyon si Nartatez. Miyembro ng P M A Class of nineteen ninety-two si Nartatez na humawak na ng ilang matataas na pwesto sa P N P tulad ng Provincial Director ng Ilocos Norte at Direktor ng P N P National Capital Region Police Office. Hindi sinipot ni Torre ang seremonya.
To the outgoing and the first Lakan Chief P N P, Police General Nicolas Deloso Torre the third, thank you for steering the P N P for what it is today.
Si Torre naman ay miyembro ng Philippine National Police Academy tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three at ang kauna-unahang graduate ng P N P A na namuno sa pambansang pulisya. Iisa lang ang maaaring humawak ng four-star rank sa P N P, kaya't hanggat hindi nagre-retiro si Torre, three-star pa rin ang ranggo ni Nartatez at officer in charge ang designation niya. Sa
dulo ng video na to, ang masasabi ko lang talaga, ano nga ba ang susunod na hakbang ng ating presidente?
Ugong na sisibakin na si Torre, wala, walang ganun. At bigla, bigla, inano, ano, uh, lumabas ngayon yung napakaiksi lang naman, yung pahayag ni, ano, yung uh, sulat ni, ano, order ni Lucas Bersamin. Si Lucas Bersamin, Executive Secretary ang pumirma, sinasabi lang kay General Torre na relieved ka na from your post and uh, parang ano, paki-turn over ng lahat ng mga ano para sa smooth na uh, operations ng P N P. O ganun lang. Tapos ngayon, inanunsyo na na ang papalit sa kanya ay si General Nartatez. Controversial yan si Nartatez kasi yan yung dahilan ng away ni Torre at ng NAPOLCOM. Si Nartatez. Hmm? <laughs> Ha? So ang pumalit sa kanya ngayon si Nartatez. Si, Narta, si General Nartatez. Si General Nartatez, Nartatez din ang dahilan bakit nag-away si Torre at ang NAPOLCOM. Hmm? At malamang malaki ang kaugnayan niyan dito sa pagkakasibak kay Torre. Ibig sabihin, makapangyarihan talaga yung mga kinalaban ni Torre. Eh ang kinalaban niya lately, sila Remulla, si Boying. Eh hindi si Boying, si Jonvic.
Yung secretary ng D I L G. Hmm? Kaya ano ito mga kabunyog, mga kababayan, ah, medyo marami talagang nagtatanong. Actually, minessage ko si General Torre. <laughs> Minessage ko, hindi pa siya sumasagot. Ha? Siguro magpi-press con din siya. Ha? Oh, ah, pero sa totoo lang, mabigat itong ano na to, ginawa na to ni P B B M. Ano, Kabunyog Monkey. Oh, si Kyle Magsino sabi niya, Nartatez out, we want Torre. Yun nga, napaka-unpopular ng desisyon na ito ni P B B M, sa totoo lang. Ha? Napaka-unpopular nito. Napaka-popular ni Torre sa tao. <laughs> Ha? Ha? Napaka-popular to the point na marami ang nagtutulong kay Torre. Torre, pwede kang magsenador. May iba pa nga, presidente. Oh. Pwede nating pag-usapan, ano bang mga nangyari bago ito? Kasi mayroong mga nangyari nitong nakaraang mga araw. Ang pinakatampok na pangyayari dyan, yung away ni General Torre sa NAPOLCOM, sa National Police Commission. Ang pinag-awayan nila, ha? Ang pinag-awayan nila General Torre, pinagbanggaan nila ng NAPOLCOM, National Police Commission, pag upo ni General Torre, nireshuffle niya ang P N P. Siyempre, na-discuss ko na yan minsan sa vlog ko. Tama naman yung ginawa ni General Torre. P N P chief ka. Alam naman yung struktura ng organization na minana mo galing kay General Marbil, ganun pa rin. Unang-una, nang maupo si General Torre, ang number two in command, si General Nartatez. Yan yung number two kay Marbil. Pag upo ni General Torre, linagay, linagay sa Mindanao. Sakop ngayon ni General Nartatez yung Western Mindanao, Soccsksargen, saka yung B A R M. Do, uh, mula doon sa Camp Crame, linagay sa Mindanao. Ngayon, ang ipinalit kay Nartatez, si Banac. Ah, Banac, G- Lieutenant General Banac. Ipinalit ni General Torre, si Lieutenant General Banac. Ay itong si Lieutenant, pagpalit kay Nartatez, si Banac na yung second, siya na yung second na highest official ng P N P. So medyo nag-react ngayon doon. May mga nag-react doon, lalo sila Jonvic Remulla saka yung NAPOLCOM. Ha? Sinabihan si Torre na hindi kailangan ng approval ng NAPOLCOM ang reshuffle na ginagawa mo. Doon na medyo ano, medyo nag ano, nanindigan si Torre doon. Sabi ni Torre, ah, um, kailangan ko itong reshuffle na to. Hmm? Right ko ito na mag-reshuffle ng ganito. Ay medyo ano na yon. Ibig sabihin talagang uh, dinidefy na ni Torre yung uh, NAPOLCOM. Pero sa bandang huli, sabi ni General Torre, naayos na daw. Salamat at naayos na. Yun ang sabi ni General Torre. Pero walang statement yung NAPOLCOM. Hindi kinonfirm ng Napol- NAPOLCOM kung uh, uh, naayos na nga. Mas si General Torre yung nagsabi, okay na sila. Ah, uh, salamat at na-preserve daw ang unity ng P N P. Kaya lang, walang statement yung NAPOLCOM eh. Napansin nyo? Hindi nagsabi yung NAPOLCOM. Ha? Hindi nagsabi yung NAPOLCOM. Si General Torre lang ang nagsabi na naayos na nila yung kanilang uh, parang ano, yung kanilang gusot with NAPOLCOM. So salamat, sabi ni General Torre, at uh, na-preserve ang unity ng organization. So nag-announce nun si Torre. Pero ang NAPOLCOM walang comment. Walang comment. At ngayon nga, ang balita na sinibak na si Torre. Hmm? Sinibak. Wala namang paliwanag kung ano. Walang paliwanag kung ano. So, mga kabunyog, mga kababayan, medyo uh, mabigat itong ginawang ito ng Malacanang.
Bakit na inalis o sinibak sa pwesto ito si General Torre? Nangangahulugan ng mga ito, sa aking opinion lang, na i-relieve siya sa ibang agency. Ano kaya yun? So mga comment natin ito malalaman kung ano ba talaga ang susunod at aabangan natin kung sa saan siya bagay niya pwesto.
So mga kaibigan, huwag kalimutan i-like and share and andito ka sa aking channel. At thank you so much. Ayan, ito ang buong video na pinanood natin kay Ka Bonyog at sa balita ng G M C. Bye-bye. God bless everyone. Tama.